Bossing Vic Sotto, ginulat lahat ng ginaya si Maine at biglang nag-walk out. Dabarkads Maine, muling ginulat at pinahanga ang lahat. Team Barangay may itinapat naman kay Queen Amber ng Team Studio. Eat Bulaga, muli na namang naghatid ng good vibes. Talaga namang muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, ang mga nangyari sa Eat Bulaga, na kung saan ay marami na naman ang mga nakatutok sa Eat Bulaga umpisa pa lang. Sa segment pa nga lang na Sugod Bahay mga kapatid, ay una nang ang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, ang mga DabarKids na humamon naman sa Oh Baby Challenge sa barangay. Marami pa nga ang mga natawa sa isa pang singing queen na nakahabol, pero, imbes na singing queen ang masabi nito, ay swimming queen, at si Swimming Queen Alan naman ang ginaya nito. Na makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito, ng mga Dabarkads sa studio. Kinatuwaan at kinaaliwan pa nga ang tila showdown ng Team Studio at Team Barangay, Dabarkads at mga DabarKids, Queen Amber, at ang Dancing Babies. Dahil nga sa sinabing biro ni Mayor Jose, na pwedeng ipalit kay Queen Amber, ang isa sa mga member ng Dancing Babies na si Zia. Biro pa nga ni Mayor Jose, na para maiba naman daw ay wag na munang kumanta si Queen Amber, at sasayaw na muna sila ngayon, dahil kumakanta na rin daw kasi ang mga singing queens. Na kung saan, ay talaga namang hindi din nagpatalo dito ang ating DabarKids na si Queen Amber, na talaga namang ang taas ng pinakitang energy sa pagkanta, at hindi din nga nagpatalo maging sa pagsayaw. At syempre, ay hindi din nagpatalo maging sa pag-split. Kaya naman, ay hindi nga malabong isang araw, ay makabisita din ang mga ito sa Eat Bulaga, para mag-perform, kasama syempre ang ating DabarKids na si Queen Amber. Samantala, napanood na rin ang isa na namang concert ng mga Singing Queens, kasama si Mr. Haji Alejandro, na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens.
Ngayong Sabado din ay napanood na ang isa pang qualifying round ng Gimme 5, laro ng Tropang Henyo. Na kung saan, ay ang nanguna nga dito ay ang Four Lifers, na nakapasok na rin sa Grand Finals. Na gaganapin nga sa Christmas party ng Eat Bulaga sa December 14, 2024, na kung saan ay nakatanggap din sila ng invitation para sa Grand Finals na ito. Na muli ngang pinatunayan ang pagiging henyo, nang maka 3 points ito sa jackpot round, at nakapag-uwi ng 50,000 pesos. Nakilala na rin nga dito ang pa-surprise ni Ellen kay Bossing at Boss Joey, na si Lola Belen pala, na matatandaang nagbakasyon muna pagkatapos ng Gimme 5, laro ng pamilyang henyo, at ngayon nga ay makikitang nakabakasyon pa rin ito, at namiss lang ang mga Dabarkads. Kinaaliwan pa nga ng marami ang nangyaring paghamon sa mga Dabarkads, sa segment naman na Bawal Judgmental Ka Ba, na kung saan, ay pagkatapos ng mag-breakdance ni Joris na isa sa mga bisita nila, ay agad na nag-cheer dito ng Mendoza ang mga Dabarkads kasama si Bossing, na syempre ay hindi din naman nagpatalo si Maine, na may part 2 pa nga mamaya. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan ay si Alan Key naman ang sumunod. Pero, bago naman mag-commercial, ay si Bossing naman ang hinamon nila dito, na ginaya pa nga si Maine, tuwing pabiro ngang magwo-walkout ito. At dahil hindi naman present si Dabarkads Wally ngayon Sabado, ay si Dabarkads Ryan na muna ang pumalit sa kanya bilang member ng Yellow Team. At dahil Eat Bulaga Olympics Christmas Party Edition ito, ay ibang game naman ang pinaglabanan dito ng parehong team. Na kung saan, ay kailangang manatili ang lobo sa ere, habang sinusuot nila ang outfit o ang mga items, na kung saan ay sunod-sunod ito.
Habang ang mga natapos na ay maghihintay naman sa waiting area, at kapag kumpleto na ang team, ay maglalakad naman sila, at papuputokin ang lobo paglagpas sa line, hanggang sa babalik sa starting line para kunin naman ang kanilang star. At kahit nga may parehong violation ang parehong team, ay nanalo naman ngayong Sabado ang yellow team, dahil kahit nadagdag ang mga violation sa oras, ay mas mabilis pa ring natapos ang yellow team, kaya naman ay nakabawi naman ngayon ang yellow team. Na makikita pang ang nakisaya din naman si Mayor Jose ng red team, sa pagkapanalo ng yellow team. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil tila itinuloy naman ni Maine ang hamon sa kanya ng mga Dabarkads sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba? At itinuloy nga ito sa Eat Bulaga Olympics, na kung saan, ay tila effortless ngang nag-breakdance ito. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Na mababasa pa nga ang ilang mga comments dito ng mga netizens. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?